Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang tunay na pagkatao ni Kristel Fulgar. Malalaman nyo sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle. Bakit nga ba siya naoperahan at ano-ano ang kanyang mga karanasang pinagdaanan, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. Makikilala nyo dito ang mga lalaking na-link sa kanya at ang nagpapatibok sa kanyang puso ngayon at ang kanilang love story. At masisilip nyo rin dito ang kanyang mga naipundar na bahay, negosyo at mga sasakyan. Ang isang child star, actress, singer at content creator na si Kristel Fulgar ay isinilang noong December twenty-ninth, nineteen ninety-four sa Manila. At ang kanyang buong pangalan ay Kristel Aina Oquindo Fulgar. Noong two thousand fifteen, nagtapos siya ng Bachelor of Arts in Communication Arts mula sa University of Santo Tomas. Sa kabila ng kanyang aktibong karera sa showbiz, matagumpay niyang naisabay ang pag-aaral sa kanyang mga proyekto sa industriya. Ang kanyang ina ay si Emily Fulgar at may isa siyang kapatid na lalaki na nagngangalang Alan Fulgar. Alam niyo ba mga Meg na ang mga hilig ni Kristel ay ang vlogging, pagkanta, paglalakbay at pag-aral ng mga wika, lalo na ng Korean. Marunong din siyang tumugtog ng gitara. Pagdating sa kanyang fashion style, kilala siya sa kanyang minimalist at cozy look at kadalasang nakasuot ng neutral colors. Ang South Korea ang paborito niyang bansa na ilang beses na rin siyang nanirahan at nag-aral doon. Sa Pilipinas naman, Baguio ang paborito niyang lugar dahil sa malamig na klima at nakaka-relax na kapaligiran. Ang kanyang dream destinations ay ang Japan at Switzerland. Fan na fan siya ng K-drama, K-pop at Korean food. Ang paborito niyang genre ng musika ay ang ballad at acoustic. Isa siyang fan ng B T S at EXO, lalo na ni D O ng EXO. At fan din siya ng isang kilalang Korean singer-actress na si I U. Sa pagkain, paborito niya ang tteokbokki or spicy rice cakes at kimchi. Sa pagkaing Pinoy, mahilig siya sa sinigang at adobo. Paborito niyang panghimagas ay ice cream at cakes, habang ang inumin naman ay milk tea at kape. Isa rin siyang pet lover, kung saan may alaga siyang aso at mahilig sa mga cute na hayop. Ang paborito niyang kulay ay ang mga pastel shades, particular na ang light pink at beige. Sa mga paborito niyang quotes ay madalas niyang banggitin ang Trust God's Timing. Ibinahagi niya sa social media ang kanyang kauna-unahang natanggap na parangal sa South Korea bilang isang Influencer of the Month at the two thousand twenty-three Global Influencer Award sa kanyang Kristel's Vlogs. Iginawad sa kanya ang parangal sa Seoul bilang pagkilala sa kanyang natatanging tagumpay na kinilalang the most innovative and influential creator.
Naging brand ambassador din siya ng isang Korean shampoo brand at lumabas din siya sa isang palabas sa Korean T V show ng Korea News Network. Natupad niya ang kanyang fangirl dreams nang makapagpa-picture siya kasama ang South Korean singer-actor na si Seo In-guk noong bumisita ito sa Pilipinas para sa isang fan meeting. Inamin ni Kristel na hindi niya kailanman inakala na daraan siya sa biopsy test sa edad na nasa dalawampung taon pa lang. Sinabi ng aktres na una nilang nadiskubre ang bukol sa kanyang binti noong August two thousand twenty-two habang siya ay nasa South Korea. Sinasabi niya na isa ito sa pinaka nakakatakot na karanasang pinagdaanan niya. Ipinakita sa biopsy na siya ay may schwannoma ayon sa Mayo Clinic. Ang schwannoma ay isang bihirang uri ng nerve tumor na tumutubo sa mga nerve sheath at ang pinakakaraniwang uri ng benign na peripheral nerve tumor sa mga matatanda. Sa loob ng mahigit isang taon, pinag-isipan niyang mabuti ang pagpapasailalim sa operasyon dahil sa takot at pangamba, lalo na't lumalaki ang tumor at may posibilidad na maging cancerous. Dahil sa tiwala niya sa kakayahan ng mga doktor sa South Korea, pinili niyang doon isagawa ang operasyon. Sa kanyang vlog, ibinahagi ni Kristel ang emosyonal na paglalakbay na kanyang pinagdaanan, kabilang ang epekto nito sa kanyang mental health at ang suporta na ibinigay ng kanyang Korean boyfriend. Noong January two thousand twenty-four ay isinailalim siya sa operasyon upang alisin ang tumor sa kanyang kaliwang binti. Bagaman kadalasan itong benign o hindi cancerous, may posibilidad itong lumaki at sa ilang kaso maging malignant. Matapos ang matagumpay na operasyon, bumalik siya sa Pilipinas upang ipagpatuloy ang kanyang paggaling kasama ang kanyang pamilya. Ngayon ay malalaman niyo mga Meg ang tungkol sa mga lalaking na link o naging malapit kay Kristel at ang nagpapatibok sa kanyang puso ngayon. Benedict Cua. Si Benedict ay isang kilalang content creator at matalik na kaibigan ni Kristel. Ang tambalan nila ay nagpasiklab at nagpakilig sa social media sa pamamagitan ng kanilang mga collaborated videos at fun challenges. Sumikat sila sa TikTok dahil sa kanilang mini girl at mini boy videos na agad nag-viral at nagbigay sa kanila ng malaking bilang ng followers. Nagkaroon din sila ng YouTube channel na One Click T V kung saan patuloy nilang pinapasaya ang kanilang audience sa mga nakakatawang content. Noong two thousand nineteen ay nagkaroon sila ng isang short film na pinamagatang U-Belt U V. Mula noon, hindi na nawala ang tambalan nina Kristel at Benedict sa puso ng kanilang mga fans. Sa kabila ng matinding kilig ng kanilang mga video challenges at collaborations, nanatili silang magkaibigan. Ngunit marami ang umaasang may something pa rin sa likod ng kanilang chemistry, pero ayon sa isang source, sila ay nagkaroon ng relasyon.
C J Navato. Si C J ay isang actor at dancer. Nagsimula ang mga usap-usapan tungkol sa chemistry nina C J at Kristel matapos mapansin ng kanilang mga fans ang natural na koneksyon nila sa mga song covers tulad ng Pag-ibig na Kaya nina Liezel Garcia at Bugoy Drilon noong two thousand sixteen. Sa isang exclusive interview, inamin ni C J na madalas niyang marinig mula sa iba na may malandi raw siyang mga mata. Paliwanag niya, ito ay dahil sa kanyang pagiging emosyonal at damang-dama ang bawat kanta na kanyang inaawit. Ayon pa kay C J, si Kristel ang pinakamalapit na kasama niya sa mga videos, kaya natural lang na doon napupunta ang kanyang emosyon. Pumayag naman si Kristel sa paliwanag ni C J at binigyang diin na sila ay magkaibigan lamang. Dagdag pa ni C J, hindi niya nililigawan si Kristel at pareho nilang tinanggihan ang ideya ng pagiging friend zone sa isa't isa, kahit na madalas silang makitang suot ang hoodie na may nakasulat na friend zone. Ibinahagi rin ni C J na si Kristel ang tumulong sa kanya sa mga hamon ng buhay. Sa kabila ng kanilang pagkakaibigan, hindi maikakaila ang kilig na dulot nila sa kanilang mga fans. Darren Espanto. Si Darren ay isang singer at actor. Noong two thousand sixteen, naging usap-usapan online ang duet nina Kristel at Darren sa kantang Love Yourself ni Justin Bieber. Ang kanilang video ay agad na nag-viral at si Kristel ay naging isang online singing sensation. Sa pagkakataong ito ay nag-collab sila para magbigay ng kilig at saya sa kanilang mga fans. Naging usap-usapan na sila ay may relasyon pero walang matibay na ebidensya na magpapatunay na sila ay naging romantically involved. Kim Jae-won. Siya ay isang South Korean actor. Pinakilig ni Kristel ang kanyang mga fans matapos siyang mag-post ng Chinito TikTok trend kasama ang Korean actor na si Kim Jae-won, na kilala sa kanyang hit drama na King the Land. Sa kanyang TikTok post, pabirong sinabi ni Kristel na may Korean actor na nanliligaw sa kanya sa Pilipinas, kasabay ng pagpapakita ng kanilang nakakatuwang video. Ang kanilang tambalan ay naghatid ng kilig sa kanilang mga followers. Sila ay may professional relationship matapos magtrabaho ng magkasama sa Filipino web series na Love From Home. Si Kristel ang nag-direct ng serye at si Kim Jae-won naman ang gumanap sa pangunahing papel. Johan Kim. Siya ay isang pianist at businessman. Nag-umpisa ang kilig noong January two thousand twenty-three nang muling mapag-usapan ang relasyon nina Kristel at Johan Kim na C E O ng Face Republic na mas kilala sa fans bilang Big Boss. Ibinahagi ni Kristel sa Instagram ang larawan nila mula sa birthday celebration ni Johan noong November two thousand twenty-two. Ayon kay Kristel, espesyal ang okasyong iyon dahil dalawang taon siyang hindi nakasama sa birthday celebration ni Johan dahil sa pandemya.
Nilinaw din niya na kasama nila sa selebrasyon ang mga empleyado ni Yohan. Ibinahagi ni Kristel na isa sa mga hinahangaan niya kay Yohan ay ang pagiging mabuti nito sa kanyang mga empleyado. Matagal na silang magkakilala simula noong two thousand eighteen, nang unang magtulungan sila sa South Korea. Simula noon, naging matibay ang kanilang pagkakaibigan at madalas makita si Yohan sa mga vlog ni Kristel sa kanyang YouTube channel. Noong two thousand nineteen, inamin ni Kristel na magkaibigan lamang sila at pinasalamatan siya sa malaking tulong na ibinigay nito sa kanyang career. Si Yohan din ang nagpakilala kay Kristel sa C E O ng Five Stones Entertainment, kung saan pumirma siya ng kontrata noong November two thousand twenty-two. Hanggang ngayon, nanatiling magkaibigan lamang sila. Ha Soo-hyuk. Noong October two thousand twenty-three, ipinakilala si Kristel kay Ha Soo-hyuk ng isang kaibigan na naninirahan sa South Korea. Ayon kay Kristel, ang kaibigan nilang ito ay kilala ang kanilang mga personalidad at alam kung anong uri ng tao ang bagay sa kanya. Sa kanilang unang pagkikita, agad nilang naramdaman ang koneksyon sa isa't isa, lalo na't pareho silang may konserbatibong pananaw at pagpapahalaga sa respeto sa relasyon. Noong February twenty-eighth, two thousand twenty-five, sinorpresa siya ng kanyang boyfriend ng isang romantikong proposal sa isang rooftop sa South Korea. Sa tulong ng mga kaibigan at pamilya ni Kristel, inihanda ni Ha Soo-hyuk ang espesyal na okasyong iyon. Ang kanilang engagement ay isang makabuluhang hakbang sa kanilang relasyon, lalo na't si Ha Soo-hyuk ay nag-convert sa relihiyong Iglesia ni Cristo noong November two thousand twenty-four bilang bahagi ng kanilang paghahanda para sa kanilang kinabukasan bilang mag-asawa. Ang kanilang fairy tale-like prenup shoot ay noong March twenty-fifth, two thousand twenty-five at kamakailan ay sinukat ni Kristel ang kanyang wedding gown sa Korea. Ibinahagi ng aktres na dalawang gown ang isusuot niya sa araw ng kanyang kasal. Ang isa ay para sa seremonya sa simbahan at ang isa ay para sa reception. Sinabi ni Kristel na mura lang ang gown pero maganda ang quality. Ang halaga ng dalawang gown ay nasa limampung libong piso lang. Si Kristel at ang kanyang Korean partner na si Ha Soo-hyuk ay opisyal na mag-asawa na dahil sila ay ikinasal noong Sabado, May tenth sa Luna Miele na Events Place sa Seoul, South Korea. Tungkol naman sa kanyang karera, bata pa lamang si Kristel nang magsimula siya sa kanyang karera sa industriya ng showbiz. Noong two thousand one, sa edad na anim na taon, sumali siya sa segment na Munting Miss U ng isang noontime show kung saan siya ay napansin ng isang talent coordinator dahil sa kanyang husay sa pagganap at magandang boses. Siya ay nagsimula sa kanyang karera sa showbiz bilang isang child star noong two thousand five.
Sa Goin' Bulilit na isang television sketch comedy show. Siya ay lumabas sa mga T V commercials at naging bahagi ng mga teleserye tulad ng Maria Flor de Luna, Dahil sa Pag-ibig, Bagito, Bituin, Malikmata, Kahit Konting Pagtingin, Maalala Mo Kaya, Once Upon a Time, Mulawin, Got to Believe, Pangako Sa'yo, La Luna Sangre, Ngayon at Kailanman at iba pa. At ang kanyang mga pelikula naman ay Malikmata, Lastikman Unang Banat, Shake, Rattle and Roll ten, Dalaw, Way Back Home, Can't Help Falling in Love, at marami pang iba. Bukod sa local shows, ay makikita din siya sa international shows na The King's Face, na isang Korean drama na kanyang sinalihan sa South Korea, na isang malaking hakbang sa kanyang career bilang international actress, at K-drama guestings na regular siyang nakikita sa mga international collaborations tulad ng mga YouTube collaborations at TikTok videos na nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa Korean culture. Si Kristel Fulgar ay may naipundar na bahay sa Meycauayan, Bulacan na itinuturing niyang isang malaking tagumpay sa kanyang karera sa showbiz at vlogging. Ang bahay ay isang simbolo ng kanyang sipag at tiyaga sa mga taon ng pagsusumikap. Bilang bahagi ng kanyang mga tagumpay, nakabili rin siya ng mga sasakyan, kabilang na ang isang Hyundai Kona na may halagang humigit kumulang isang milyon at dalawang daang libong piso at may iba pa siyang mga sasakyan. At ang napuntahan rin sa kanyang pinaghirapang pera ay ang kanyang negosyo kung saan nag-launch siya ng sarili niyang perfume line na Calmelo na nag-feature ng dalawang signature scents na Carefree at Come Closer. Pinagsama sa pangalan ng Calmelo brand ang mga salitang calm at mellow upang ipakita ang kanyang mahinahon at kalmadong personalidad. Ang mga nabanggit na ari-arian ay nagpapakita ng kanyang matatag na pagkatao at tamang pamamahala sa kanyang mga kita mula sa kanyang mga proyekto at negosyo. Hanggang dito na lang muna mga Meg. Thank you and God bless.